Saan pwede maging tao? Delvin! Pero okay lang yan. Mahal ka niyan, pare. Mahal ka niyan. Mahal ka niyan. Grabe! Hindi mo na alam mo. Nakakaawa. Chok, okay lang. Mahal ka niyan, Chok. Grabe.
Buti na lang, lakpan ako.
Grabe. Grabe.
Okay na yan.
Ay, next time, Jasper. Ah, Jasper, sa ulitin. Grabe, sumigaw lang kami.
No.
Kaya.
Hinga, hinga! Mamaya masarap.
Wala, wala. Promise, ang ingay natin. Uy, tama na. Nawala na nga eh. Grabe.
Hindi ka na ni Jasper. Hindi ako kumakain.
Grabe kasi. Ba't nga yung sumigaw? Ano meron doon?
Hindi, wala ko nang babati.
Ay, tara.
Parang nananaginip na ng gising eh.
Nana. Hindi, joke lang.
Ay, ba't tamino?
Hindi, okay lang yun.
Ba't tamino?
Delvin, okay lang yun. Mahal ka niyan. Okay lang umiyak. Alam mo ba ang bakit? Ang tears of joy. Eh, tama na nga. Grabe kasi Delvin yan, umiiyak. Tama na nga. Tama na lang, umiiyak ka pa.
Iyak na.
Tulog na. Ano, ayoko na. Tapos na tayo kumain na, di ba?
Hindi po.
Tayo. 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 Tayo.
Sabi ko pa ako order eh.
Maingay.
Wala ka kumain.
Order ka muna.
Ay, ang piso.
Sige, order ako. Ano mo bibili? Ano mo bibili dito? Piso eh.
Candy.
Hindi nga. O kaya amoy lang naman yung amoy mo lang.
Ala, paulit na.
Saan walang mabibili sa piso?
Amoy na lang eh.
Para ang bagay para makabili sa Misael. 25 pinakamura dito, di ba? 2, 4, 6, 8, 10.
O sige, di pa kaya calculate.
Tag 2.5.
Ay, ang minamaniit ka, oh.
250.
Sige, 250. O, labas na.
Diba?
Sige, piso.
Saka di ako ganyan.
Sabihin sa counter. Sige, 25 cents.
Ah, tagpipiso, bilis.
Oh, ito na. Oh, ano na?
Ano?
Ng piso.
Ang bag.
Bilis! Bilis!
Ang
Bilis!
Ang bag! Para mga three children.
bag, para kay Mael.
Bilis!
Go, Mael.
Uy, dagdagan niyo pa.
Ano ba bibili niya?
Ano to?
Ano?
Ayoko yan.
Sobra, sobra!
Ginto! Ayoko yan!
Hoy, alam mo wala tong piso.
Alam kung bakit ginto? Ayun, sa'yo na lang ginto.
Magkano na yan?
Sino nagbigay nito? Sa kumuha.
Magkano na yan, Misael?
Gusto yati, tanto.
Ayoko ng mga ano.
Hoy, magkano na yan?
Ang piso lahat.
Bilis! Marami na oh. 20.
Wala, wala pa nga.
Una.
Yung piso na lang.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17.
Hindi pa.
O, ito pa, oh.
Ulit.
20.
20. Bilis!
22, na lang.
Ba't may lamok? <laughs> Grabe, nagbibigay ka ng piso, may lamok! Grabe!
Grabe na yun eh.
Ba't may lamok? Grabe yan eh!
Ah.
Uy, wala, wala.
Kasama sa ambag yan.
Ay, sama-sama.
Magkano na?
Kaya, labilan natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12,
Bumili ka ah.
Natapos na kayo mic ko.
14, 16, 18. Teka, ba't kaya natin sa akin?
Kaya namin yan lahat.
20. 22 pesos.
Tama ko pa ilamok.
Tres, tres pa, tres pa, tres pa.
Tama pa ilamok.
Tres pa.
Patas pa.
Tres.
Suklian mo na lang si Joy na ng heaven.
Hindi pa ilamok, sige piso.
Chok, 20 na lang, 20.
Plan mo kasi.
20, dali na.
Tres lang din na lang yung
20 lang, malapit na utang ang Chok, malapit na.
Dili, tres.
Ano yung malapit?
Wala pa yung tres, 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 tres.
Oh, gawin mo na.
Bilis.
Oh, dos na lang.
Dos na lang, dos na lang.
Mahal na mahal ka ng amo mo.
Alis na.
Bata na!
Ito pa. Tanga, alis na.
Limang piso.
Nakabili na lang float.
Ayan, mahal
Meron.
Oy, lima.
na mahal ka ng amo mo. Ayan na!
Lima, lima. Lima, lima.
Tama na, 25 na yan!
Salamat.
Sige, yun yan eh.
Bumili ka. Ay, bumili ka ba? Pera namin yan.
Yung piso gamitin mo. Binulsa lang oh, binulsa lang oh.
Ay, bumili ka!
Oy! Kailangan ko na dapat piso gamitin mo.
Ah, hindi. Hindi, ganito.
Ano yung bag?
Hindi na babalik yan.
Hindi kami aalis. Iwan mo yung wallet mo kay Charlene.
Iwan mo yung bag. Bumili ka. Kaya oo.
Hindi.
Grabe, nagpipizza nila. <laughs> Hamburger po.
O, ito na, kailangan niyo sila ng baryano ka ba?
So, kinuha sa ganito mo. Grabe. Hindi ako ganito.
Lahat ng gamit mo, iwan mo sa amin.
Okay na, pera sa inyo.
Kapalit 25 pesos.
Sabihin mo, oy, sabihin mo
Pera ko, pera ko.
Ka muna.
Bili ka muna.
nangangailangan din kayo ng barya.
Bili ka muna. Oo. Wag, wag.
Natuwa pa nga sila.
Hey!
Take it off.
PPA.
Sa kanya.
May bili na!
Kasi,
Chop. Let's do this.
Okay,
Eh, sa akin.
let's do this.
Videohan niyo.
Okay, ganito.
Okay, bye. Let's do this.
Pag ibigay namin yung wallet mo, malilibre ka.
Ha?
Pag ibigay namin yung wallet mo, malilibre ka.
Sino ako?
Eh, ayaw mo ng libre eh.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Let's do this.
O, di yan dadalhin ng pera.
Teka, may karapatan ka ba para angkinin ng wallet ko?
Dapat ko na yung balik.
Ano yung sabi sa akin ba wallet mo?
Sino kausap mo?
Kawawa.
Grabe yun.
Bumili ka muna.
Grabe sabihin ko.
Bili na. Uy, bili na mais.
Ha?
May bili na rin na. Mag-close ka na kasi.
Mag-float, grabe.
Price!
Mag-float ka na daw.
Mag-float na daw ako.
May.
Price na lang, price.
Para kami hingi.
Lumutang ka na.
Ito nag-review na ako.
Price.
Ay.
Price natin! Bumili ka na, hindi nakauwi na na.
O sumama tayo.
Oo nga.
Ha? O ikaw bumili.
Hindi, ikaw.
Ay, cake, cake, cake.
Tatamaan ka na.
Ikaw.
Nakaya ng cake dyan eh.
Pera mo yan eh, pera mo yan.
Cake.
Hindi, pera mo yan. Pera mo yan, bili.
Sino kausap mo?
Ikaw!
Grabe yan eh. Grabe yan eh.
Yung camera.
Shock. Nawa ko sa'yo.
Okay na.
Ha? Yung asa ka pa.
Bilis na.
Amin naman yung kita ako. Amin.
Bumili ka muna.
Isang tanong, isang sagot.
Hindi. Hindi.
<laughs>
Oo.
Ha? Gutom na sila.
Umiiyak siya.
Uy, pwede umuwi na.
Pagkadami mong pagkain.
Tapos na tayo lahat.
Oo, ikaw, hindi ka
Pwede pera namin.
Ikaw pa!
pa. Hindi ka pa tapos.
Busog na ako.
Hindi. Hindi ka pa talaga.
Paano yung pera namin?
Oo, oh, ay ito, di mo pera namin.
Ha? Paano yung pera namin? Donation na sa
Donation.
Wala ka pala mukha mo.
Pero tama.
Ano yan? Home for the aged.
Nag-donate na kami para sa'yo para pambili mo ng pagkain eh.
I'm so... Ano ba yun? Ano ba English yun?
Huwag ka na mag-English.
Yan. Nakakakape. Grabe.
Bilis na bumili ka fries.
Uy, gili na. Ha?
Bumili ka na kasi imba naman nito.
Uy, pera namin yun. Ikaw talaga eh. Ba't na nga namin ka? <laughs> Bakit? Totoo naman ah.
Aba, na-donate naman kami ah.
Teka, hanggang dito na yung usapan eh.
Sorry ah, sorry.
Pera. Kami naman ang pita ako.
Hindi pwede.
Bibili ako, kami naman pita ako.
Tara na, ano tayo, uwi na tayo.
Tara, tara. Tara.
Uwi natin yung pera niyo.
Oo.
Ilang minuto na tayo, hindi mo pa ubos yan. <laughs> Tayo eh.
Ba't hindi mo nag-uusapan?
Bumili ka na. Hindi lang. Bumili ka na para sabay kayo ni Juliana makapos.
Ayoko bumili.
Oh, di ba? O, hintay kay Juliana.
Sabay tayo.
Ay!
Dali!
Ano na ako?
Ayaw mo saktan!
Ako.
Ano?
Cameraman ka.
Bakit ba?
Pwede nga no, i-post na.
Oo, oh, ipopost ko muna. <laughs> Oh.
Pwede i-post. Uy, Eileen! Oh.
Bili ice cream, bili! Ako din! Dali! Uy, ang hap talaga, oh.
Taguan natin si Mael.
Mukha mo.